Ayan po, tuwan-tuwa po si Andres.
Yeah. Love you.
Tuwan-tuwa po si Andres.
Tinanggal na yung swero ko, buti na.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayun, kumusta mga kapitik? At uh, nandito ako ngayon sa sasakyan dahil uuwi muna ako ng bahay. Mabilis lang po. Ah, uh, ha, nahingal ako. So, susunduin ko si Andres. Yan. Pero bawal kasi siya doon sa taas. Kaya ang gagawin ko, pwedeng magpalitan naman ng bantay. Si Mama ang aakyat kay Janet at kami ni Andres ay maglalaro-laro muna dito. Ipapasyal ko muna siya. Tapos mamayang hapon yun, saka lang uli sila uwi ni Mama. Ihahatid ko. So ganun yung gagawin namin ni Janet dahil po tumawag ako kanina, kaninang umaga. Tapos kinukumusta ko si Mama kung umiyak ba si Andres bago matulog. Hinanap ang mami and daddy kaninang umaga. Pagkagising wala rin kami. Hindi naman daw naiyak, pero habang kausap namin kanina sa video call ay tahimik po. Si Andres kasi parang napakamasayahin bata. Kaya kapag ka malungkot ay halata mo kaagad sa mata ni Andres. Kaya nung makita ko siya, sabi ko, <laughs> naku mami, susunduin ko. Parang siguro nagtataka siya bakit wala kami, ganon. Kaya susunduin ko na lang at kami magpi-play-play muna dito ni Andres. Yan. Si Janet naman po ay nakakain na. Napadede na rin si Thomas bago ako umalis. Napaburp na at uh, papaliguan po ng mga nurse. So yun, sabi ko habang pinapaliguan, si Mami na Janet na may nandun lang, nagpapahinga lang. Ay yun, susunduin ko si Andres saka si Mama. So yun guys, kaya ako'y nahingal dahil ako'y nagmamadali. So salamat po sa inyong mga prayers at uh, claiming na makauwi na kaagad kami bukas. Pwede po sana ngayon, kaso ah, hindi po pala <laughs> pwede ngayon dahil dapat maka twenty-four hours muna kami bago umuwi. Dapat daw ay twenty-four hours bago ang newborn screening. Eh since na kagabi ay gabi na po pinanganak, ten ten thirty-nine P M So ayun guys, walang mag newborn screening mamayang gabi. Kaya bukas na. Yan. So yun, salamat po. Dito na ako sa bahay. Andres!
Halika na, mag-iit na, dali!
Kuya Andres, kumusta ka naman? Love daddy, love daddy.
No, no.
Hmm, sinong katabi mo matulog? Ang lola?
<laughs>
Ayaw mo kumain?
Nalungkot ka kanina, kagabi? Let's go to Mommy. Alam ba kung nasaan na Mommy? Nandun sa doktor. Alam mo yung doktor? Nandoon. Nandun ang Mommy. <laughs> Ayan si Andres, nakipag-play agad sa Daddy. Nag-basketball kami. Tapos ngayon, pinabuksan niya yung kanyang car. Happy ka na? Kanina hindi naimik. Patingin-tingin lang. Hindi naimik. <laughs> Oh, why? Why? Naliligo lang po si Mama Sonia at si Andres ako'y miss na miss. Miss mo ang Daddy? You love Daddy? Mm. <laughs> Nandito kami sa kanyang bed. Kasya pala tayo dito sa iyong bed. Uh-oh. Uh-oh. <laughs> Daddy love Andres.
Baby.
Yes, Bobby love Andres. Mommy.
Mommy.
Yes, Mommy love Andres.
Mommy.
Yes, we love Andres.
Bobby.
Yes, mamaya makikita mo si Bobby. Nanganak na ang Mami, kuya ka na, Kuya Andres. Kuya Andres. Kuya Andres. Kuya Andres. <laughs> Kuya Andres. <laughs> Alam mo kung nasaan ang Mami? Nasaan ang Mami? Nasa doktor. Wala dyan. Nandun sa hospital. Uh, let's go. Let's go. Oo, let's go. Let's go. We are going to Mommy. Get your shoes. Get your shoes. Yes, good job. Oh, gagahol po yan. Nagagahol. Gagahol. Let's go. Let's go to Mommy. Kuya Andres, makikita na si Bobby. <laughs> Makikita na ni Andres si Bobby. <laughs> Kuya na si Andres. <laughs> Let's go! Yan, andito na uli kami sa T F C. At si Mama muna pupu- ang pupunta kay Janet para may kasama. At si Andres po ay tulog. So papatulogin ko muna, magpapark muna ako ng maganda. Hmm.
Ayan po, tulog lang si Andres. Nandito kami sa parking guys. Ayan, at tulog lang si Andres. Tulog na tulog pa.
Ayan mga kabeshi, tulog na tulog po ang ating baby Thomas. Ngayon po ay mas nagki-clear yung kanyang itsura. Medyo hawig din siya ni Andres nung pinanganak siya. Tapos ay si Daddy na andun po kila kay Andres ngayon. Kasi maganda na rin yung uh, kumbaga nagpapakita si Daddy kay Andres. Kaya napagdesisyon na namin na sunduin niya si Andres. Tapos ay magpalitan sila ni Mama sa pagbabantay dito sa akin. Sa amin ni Baby Thomas. Ayan ang ating baby. Sobrang tulog na tulog. Ayan yung mga baru-baruan pa po ni Andres. Pero ito yung binili ko sa online. May pangalan po niya. <laughs> Love you, baby. Hanggang ngayon po ay hindi ma- ako makapaniwala na nakapag na naka, nanganak ako ng walang epidural. Kahit po yung uh, doktor, assistant doctor nung O B ko, talagang pumunta pa siya dito kani-kanina lang at sabi niya ay, "Ma'am, grabe no, nakaya natin yung three point three kilograms. Nailabas mo yun." Ayan, late ng sipit-sipitan ko. Tapos ay, uh, akala niya talaga hindi ko kakayanin din. Kaya sobrang, alam mo yun, sobrang hindi rin siya makapaniwala. Sobrang proud siya. Kagabi, <laughs> super congratulate na siya. Tapos kanina bago siya mag-out, ay pinuntahan pa po niya kami dito ni Baby Thomas. Ayan. Ayan mga kabeshi, at dumating na po yung aking pagkain dito sa ospital. Ito yung rasyon. Kain po tayo. Bale si Daddy, si Mama, at saka si Andres, sabi ko mag-Jollibee na lang. Para yun nga, favorite ni Andres. Ayan, nandiyan na po si Lola ni Andres at ni Thomas.
Naglakad na. Naglakad na nga ako sa hagdan.
Saan kayo, Mama, ano? Naghagdan ka?
Naglakad na ako sa ano.
Oh, ang pogi daw ni Thomas. Parang si Andres din naman.
Parang si Andres din, oh.
No?
Mm-mm.
Kakambal nga yun ni Andres. Ganyan nga itsura ni Andres noon.
Matangos na din ang ilong.
<laughs> Ayan daw, mamaya mamaya papapaliguan after twenty-four hours, sabi nung nurse. So, pwede lang magpaligo ng gabi.
Hmm.
At gabi siya pinanganak, ten thirty-seven p m Tapos bukas ay newborn screening naman, seven A M.
Si Andres ay tulog.
Si Andres nakatulog na.
Oo.
Ah. Ay, anong oras nagising si Andres kanina?
six thirty.
Hindi naman umiyak.
Hindi naman.
Okay naman siya, no? Tapos nag-avocado.
Ang likot lang matulog. Oh.
Bale, nagpalit lang si Mama at si Daddy ng pagbabantay. Si Mama naman kay Thomas at si Daddy naman kay Andres. At sila dapat ay magpe-play, kaya lang si Andres daw sabi ni Mama ay nakatulog na. Oh, nakatulog na ang Kuya Andres.
Ayan na po si Andres, gising na. At nag <laughs> nagmerienda na ng pita. Tapos ngayon naman ay Dutch Mill. <laughs> Hinahanap ka na din ng mami. <laughs> Sarap ng tulog po dito, haba. Hindi ko ginising. <laughs> We are going to mommy. Are you happy? Ah? Pupunta na po kami ni Andres sa kanyang mommy. Ayan, nandyan ang mommy. Ayan po. Bali, ang plan namin ni Janet ay pupunta ka, kami ni Andres sa fifth floor. Tapos meron doon parang simbahan, chapel. Ay doon na lang si Janet pupunta. Tinanggal na raw yung suwero sa kanya para magyakapan sila ni Andres. Gawa ng baka po kami hindi papasukin sa room. Bawal. Ayan po. Tuwan-tuwa po si Andres.
Yeah. Love you.
Tuwan-tuwa po si Andres.
Tinanggal na yung swero ko, buti na.
Huwag mong kakalungin, mami. Mabigat.
Oo. Naninibago siya.
Ihatid ko na po si Andres. Wala na. <laughs> Doon na lang tayo mag-play sa bahay. Mamaya pagkahatid ko sa'yo, ha? Bago ako bumalik dito. Ah, that's elephant. Lalalalalalala. Wala na. Lagi niyang nakikita yung logo ng ano, ng milk tea, elephant. Kakatawa si Andres. Para siyang maiiyak na pinipigilan niya kanina. Pero nakita naman niya si Bobby. Nakita ni Andres. Pinasilip ko.
Naintindihan mo na mga nangyayari? Ha? My boy, naintindihan mo? Let's go! Doon tayo mag-play sa bahay. Ayan mga kapitik, nandito na kami sa bahay. At si Andres ay kami daw muna ay magbubrum-brum. Pinayagan kami ng mami bago ako bumalik doon. Brum-brum tayo ng ten minutes, ha? Tapos balik na doon ng daddy. Walang kasama ang mami. Pero sabi niya okay lang, wala naman daw siya doon. Hindi naman siya doon bantayin. Yan. At si Thomas pala ay mamaya pa pwedeng paliguan. After twenty-four hours din. So mamayang gabi daw pwede daw siyang paliguan. Yes. Eh. <laughs> So kami muna ni Andres magbubrum-brum. Tapos bukas ay new newborn screening siya. Tapos yun na, pauwi na. ten minutes lang ha, ten minutes. Ikot-ikot lang tayo. Okay, let's go. Let's go. Slowly. Woo! <laughs> Okay, isang ikot tayo. Paakyat doon, ha? Paakyat. Okay, let's go, let's go. Opo, Andres, where's the dog? Hey! <laughs> Dog. What the dog say? What the dog say? Woof, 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 woof. Malungkot pa rin po si Andres. Malungkot ka pa rin? Bukas nandito na ang mami. Yes, it's a dog. Oh, woof, woof. <laughs> Okay, let's go back na. Ayan mga kapitik, nandito na uli ako sa Tagaytay. At pupunta na ako kay Janet. Nalulungkot talaga ako kapag ka iniiwan ko si Andres. Hindi siya namamansin sa akin kapag ako'y naalis. Nalulungkot din siya. At bago ako umakyat kay Janet, siguro bibili na rin ako ng pagkain ko. Gawa ng si Janet na may may food. May rasyon. Ayan guys. Ito po ang Tagaytay. Ano kaya ay take out ko?
Ayan guys, Mang Inasal na lang ang aking in-order para masabayan ko si Janet mamayang mag-dinner. Tinake out ko na para sabay na kaming kakain. Siya naman po ay may food na doon provided ng hospital. Dito na ako sa elevator. Mamaya ay tatanungin ko si Janet kung gusto niyang makipagpalit ng meal. At baka siya umay na sa pagkain dito. Nandito na po ako sa bahay.
Bahay, ospital.
<laughs> Nandito, sorry. Nandito na po ako sa...
Ngarag na si Daddy. At ano na ito, pagkain mo?
<laughs> Yes, ay tatanungin sana kita kung gusto mong makipagpalit.
Oo.
Ay, ikaw na may nakain na.
Ah, okay lang. Ayop.
Eh, pero pwede mong tikman, mami.
Ano? Ay, sige.
Baka ikay umay na sa pagkain dito.
Oo nga, walang lasa.
How's my bobo, bobo, boy? <laughs> Ayan po, tulog na tulog.
Mm-mm.
Si Thomas.
Kakadede lang.
Kakadede lang.
Mm. Nag nagpupo na rin siya.
Good job. Oh, wow.
Inaantay natin kanina pa.
So, yung ano na lang, ang tawag doon? Yung newborn na tayo makakalabas na, no?
Yung, yung barn screening.
<laughs> Newborn screening. <laughs> Thank you, Lord. Si Andres talaga ako inaano, mami. Pagka ako'y paalis na kanina, hindi kami masayaw.
Mm.
Talagang nag-ano kami, nagmotor, nagbasketball, lahat.
Oo, oh, nakapag-ano kayo, gala kayo?
Yung hindi, sa bahay lang kami nagbasketball. Di ba?
Ah, oo.
Tapos ay nag-ano kami, nagbrum-brum, oo.
Nag-brum-brum kayo sa labas? Doon lang sa labas?
Oo, sa labas. Tapos ay nag, nag-play-play kami.
Mm. Mm.
Tapos nung paalis na uli ako, ano na siya?
Mm.
Hindi na natingin sa akin uli. Yung parang ganon.
Para may inis na.
Oo, alam niya, paalis na naman si Daddy. Okay, kain po tayo. Kakain na rin ako.
Kain na po tayo mga kabeshi. Para pa rin ang buntis.
Kain po tayo.
Malaki yung tiyan.
Wow.
Nakakamiss naman tong pagkain mo, Daddy.
Kaya nga eh.
Akala ko nga doon ka sa bahay kakain.
Ah, hindi. At ako umalis na kaagad pagka-upload ko nung inedit ko na vlog. Ako umalis na ka.
At saka pagkalaro ninyo ni Andres, no?
Oo. Nung solved na siya.
Butit nakapaglaro kayo, na?
Yes.
Thank you, Daddy.
Nung nakita kong solved na siya, eh, ano na ako. Sabi ko, kay walang kasama eh.
Mm. Thank you, Daddy.
Yan.
At meron kang bitbit na ano.
Kain po tayo. Hati tayo, mami. Laki.
Laki nga nito. May patikim.
And I will make an everlasting covenant with them. I will never stop doing good for them. I will put a desire in their hearts to worship me, and they will never leave me. Jeremiah thirty to forty and.